Mainit na panahon asahan pa sa mga susunod na araw ayon sa PAGASA. Kaya naman ang pamahalaan may payo sa publiko sa harap ng matinding init na mararanasan. Si Rod Lagusad sa detalye.
Mas mainit pang panahon ang aasahan sa mga susunod na araw ayon sa PAGASA. Posibleng umabot ang maitatalang heat index sa ilang lugar sa bansa sa forty-four degrees Celsius. Base sa heat index effect-based classification ng PAGASA, ang forty-four degrees Celsius ay nasa danger level na. At kapag tuloy-tuloy ang exposure o pagkakabilad sa araw, ay posible ang heat cramps, heat exhaustion at maging heat stroke.
Ang Metro Manila po actually ay nasa forty to forty-one degrees Celsius na heat index ang inaasahan natin. Uh, ang mga lugar po na kung saan nasa danger level, halimbawa po ay dito po sa Dagupan City, sa Pangasinan. Ganoon din po may ilang lugar din sa La Union. And then, uh, ganoon din po sa Tuguegarao City, sa Cagayan, inaasahan din po natin about forty-two degrees Celsius na heat index value.
Kasama din sa forecast na makakaranas ng danger level heat index ay ang Palawan na nasa forty-three degrees Celsius at Zamboanga City. Ang Cotabato City naman ay inaasahan na forty-two degrees Celsius. Bukod sa mga lugar na ito, binabantayan din nila ang Pampanga na nasa danger level heat index din bukas. Wala ding inaasahang bagyo ang PAGASA ngayong linggo dahil walang low pressure area na namomonitor sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Subalit yung mga dagliang pag-ulan po ay uh, may posibilidad pa rin po given that meron po tayong maalinsangang hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. Kapag ka tumama po ito sa kalupaan ay uh, nagko-cause ito sometimes ng uh, very short na uh, kung saan ay rain showers dulot po ng convection.
At para maiwasan ang epekto ng init ng panahon, payo ng PAGASA, iwasan ng outdoor activities, gumamit ng pananggalang laban sa init ng araw tulad ng payong, magsuot ng komportableng damit. Kasama na dito ang madalas na pag-inom ng tubig, ang pag-iwas sa mga kape, tsaa, soft drink at alcoholic beverage para hindi na makadagdag sa dehydration. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.